Naalarma ang veterinarian officer sa GenSan sa padayon nga pagsaka sa kaso sa mga napaakan og iro. Gani, base sa datos sa City Veterinarian Office, sukad bulan sa Enero hangtod Agosto ning tuiga, mikabat na sa two thousand eight hundred sixty-seven ang bite cases sa mga iro. Taas kini kung itandi sa milabay nga tuig sa susamang bulan nga naalang sa one thousand one hundred forty-one. Kasagaran sumala pa niini mga bata og hamtong nga nanag-iya og iro sa syudad.
Katong mga niaging kuan, taas-taas gyud kay bakasyon man gud, di ba? So naay mga bata sa sa karsada. So karon karong mga panahon nating klase na wa na kay naga-standby na mga bata sa karsada. So kuan na, ah, mix na bata or mga adult ang mga biktima.
Sumala ni Veterinarian Officer Layson nga sa twenty-six ka barangay sa GenSan, nag-una ang Barangay Kunil ug Katanggawan sa adunay pinakadaghang kaso nga napaakan og iro. Dili sab kini malilong tungod matud pa sa opisyal sa Barangay Kunil sa unang semana pa lang sa Setyembre ning kasamtangan nga tuig, lima ka residente sa lugar ang napaakan og iro.
Uh, diri sa barangay karon na karon bulan na lang na nag-ari sa balay kay nangutana kung asa mag, magpa-injection og uh, rabies ero kay sa among barangay wala pa man mi. Uh, gi-refer na ko dito sa emergency usab dito sa Labangal.
Ang usa ka residente sa Barangay Kunil nakamatikod sab nga nagadaghan matud pa ang iro sa ilahang lugar.
Dapat na kuno na sa city kanang sa sa ni sa oh City Vet. Hindi kay di man lang mahulot og dakop ning iro dire kay man na.
Nagpadayon sab ang massive vaccination sa City Vet alang sa mga iro sa matag barangay sa GenSan aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Base sa datos sa City Vet, ana-ana sa forty-four thousand six hundred eighty-two ang nabakunahan nga mga iro ug mikabat sab sa one thousand two hundred sixty-four ang naa sa dog pound facility. Luyo niini ang pahimangno sa City Veterinarian.
Kuan sa mga ah, dog owners, be a responsible ah, kuan ah, pet owner. If kung ang inyong iro nakapaak, i-shoulder nimo ang ilang mga kuan, ang cost sa pagpabakuna sa katong ah, dog bite victim. Then number two, uh, i kuan i-confining within sa inyong mga balay ang inyong mga talian gyud ninyo.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News, GenSan. Brigada News.